Kag sa number 1, kapulisan magapabilin nga full alert sa tigkalalag, karaoke kag perya ang pagadumilian sa mga patyo. May report si Nico Delfin.
Nakapauli na ang kadamaan sa mga security forces nga nagbulig sa pagpasiguro sa matawhay nga MassKara Festival 2024 sa Bacolod. Pero ginsiling ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Jeresti Coronica nga magapabilin nga naka-full alert gihapon ang kapulisan para sa natalana nga Pista Minatay. Magluwas nga dumilian ang mga patalom kag makahulubog nga ilimnon sa mga patyo, hindi man tugutan sang kapulisan ang magkaraoke kag sugal.
Hindi pwede mag-concert. No? Sa imong no gambling allowed. Since will be the security diri sa three festival sites na nga ang kiosk are still open is until October 31. So, amo man na ang pag-start sa deployment naton sa mga cemeteries. So we have 14 cemeteries.
Sa Interagency Coordination Meeting, ginmando ni Mayor Albee Benitez ang pagpasiguro nga mangin malinong ang Pista Minatay. Kaupod sa amo nga pagsinapol ang katapo sang BCPO, POSO, DRRMO kag Bureau of Fire Protection nga magapasiguro sang fire safe holiday sa pagdumdom sa mga minatay.
Since the start of MassKara on October 11, we have been on full alert status. So until ano no, until November 2, November 2.
Samtang aprobado na sang konseho ang pagpatuman sang partial road closure sa mga dalan palibot sa Bacolod Public Plaza para mangin designated area sang baligyaan sang bulak dungan sa pagpalawig sang operation sa mga kiosko. Pero suno kay Councilor Celia Flor, ang Gatuslao kag Araneta Street lang ang gamiton sa mga flower vendors agud mapaiway ang paggutok sa lakat sang trapiko. Dugang diri ang Burgos Street sa atubang sang Burgos Public Market kag Bacolod North Public Cemetery, kag subong man sa Libertad Public Market. Nico Delfin para sa Digicast Negros.